Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, and papunta po tayo ngayon sa farm ni Sir Arnold. And base po dun sa rekomendasyon natin mula nung ating bisitahin na una ang farm ni Sir Arnold, tingnan na po natin ngayon kung ano na po ang improvements sa kanyang building.
Ito po ang dating itsura ng building ni Sir Arnold. So kung tutusin naman po, wala naman talaga masyadong problema and maganda pa po yung building niya. Pero bakit nga ba nag-decide si Sir Arnold na magpa-renovate? Ito po ay dahil magdadagdag nga siya ng inahin. So gagawin na po niya forty sow level ang kanyang farm. And kasabay po nito, in-improve na rin po niya yung iba pa niya mga kulungan dahil nga po napapansin niya na medyo mataas po ang cases ng sakit tulad ng ubo at pagtatae. So meron po tayo dito mga bago na dinagdag na kulungan katulad nga po ng mga nursery pens. Okay, papasok na tayo mga kabaryo, and ano nga ba ang pinagbago ng building ni Sir Arnold? So aside po sa bago na ang mga sako ng feeds na nakabalot sa kulungan, pigrolac na po yan, dito po muna tayo. Dati po wala pang nursery pen si Sir Arnold and dito nga po nila nilalagay yung mga bagong walay nilang biik. Solid na concrete flooring. So ngayon po yung kanyang solid na concrete flooring, ito na po siya, elevated na slatted plastic flooring. And meron pa rin po siyang auto feeders dito, katulad po niyan. Ayan, and meron po siya dito na apat na nursery pens and meron pong isang nakahiwalay pa. So sa ngayon po, hindi pa masyadong puno and dadalawang kulungan pa lang ang occupied. So eto nga po at hindi pa rin magamit itong feeder kasi wala nga pong baboy dun sa kabila. So sayang naman. And ano nga ba ang mga napansin ni Sir Arnold dito sa kanyang mga nursery piglets nung meron na siyang nursery pens? So very minimal na daw po ang may sakit. Wala pong nagtatae sa kanyang mga bagong walay na biik and mas mabilis na raw pong lumaki itong mga biik sa stage na ito.
Good job!
Then aside po sa nursery pens, pinabago rin po niya ang kanyang mga farrowing. Ayan, medyo bago po ang mga plastic matting. And meron nga po siyang dinagdag na dalawang farrowing crates pa kasi nga ang target po niya ay forty sow level. And itong space po na ito ay dating kulungan ng barako or boar pen. So itong teaser boar po na ito ay pinalayas na. And ngayon po, ito nga ulit yung kanyang bagong farrowing pen. And meron po siyang plastic matting dito sa dalawang tabi. And bakal po sa gitna. And ang sukat po siguro nito ay may lapad na one point eight meters at may haba na two point four meters. So yan na po yung bagong sukat ng farrowing crate na sinusunod natin ngayon dahil nga po sa paglaki na ng mga breed ng ating mga inahin. Yan, so may mga P I C na po siya dyan at ready na po ang kanyang kulungan para sa mga malalaking lahi.
Then eto naman po ay dating solid flooring din na dati ring pinaglalagyan ni na Sir Arnold ng barako. Pero ngayon po ay eto na siya. So nursery pen na rin po yan na may slatted plastic flooring. Then dito naman po sa kanya mga farrowing crate dito ay malaki rin po ang pinagbago. Parehas pa rin naman po ang sukat pero ang pinagbago po dito ay yung kanyang flooring. So dati po ito ang kanyang flooring. Puro bakal po na flat bars. Ang mga bakal po at sementong flooring ay kinukonsider natin na malamig. So ito po ay hindi masyado nating nirerekomenda para sa ating mga biik kasi nga po sila ay lamigin pa. Kaya nga po ang pinaka-ideal pa rin na flooring para sa ating mga biik ay plastic. So yun nga po ang ginawa ni Sir Arnold and itong dalawang panabi ng kanyang mga farrowing pens ay pinalitan na po niya ng plastic. Ayan po, so yan po mga improvements dito. Kaso nawalan tayo ng daan kaya hindi na po tayo iikot, dito na tayo. Then mapapansin din po natin dito, in-extend po niya ang kanyang gestating pens. So muli po ito ay preparation para sa paglaki ng kanyang mga inahin dahil ayaw niya po naman syempre na magsisikip sila dyan. Gusto natin syempre ay bigyan pa rin naman po natin kahit papaano ng komportableng buhay ang ating mga inahin. So mapapansin nyo po dito, hindi na po sagad ang pagkakahiga ng ating mga inahin. So hindi na nila ginagawang unan yung kanilang mga pakainan. So medyo okay na po. And isa rin po sa pinunta natin dito ay para i-ultrasound itong mga inahin dito. And yun nga po, medyo nakita na natin kung sino dyan sa mga yan ang buntis and sino yung mga kailangang ulitan pa. And karamihan nga daw po ng inahin ay manganganak ng October. Then pagdating naman po dito, marami pang bakanting mga kulungan at marami pa talagang i-add or idadagdag si Sir Arnold na mga inahin. Okay, so ito po yung pinalayas na barako. Yan po yung teaser boar and medyo may katandaan na raw po yan. Then ulit mga kabaryo, nire-remind ko lang po ulit na meron tayo ditong single and very ready to mingle na isa pang barako. Ayan, si Sir Arnold. And until now po ay hinahanap pa rin po niya magiging kapartner niya sa pagpapalaki nito kung kanyang farm. Then sa ngayon po, ito lang ang kanilang mga fatteners, medyo kakaunti lang po and isinabay na nga po ni Sir Arnold na magpa-renovate nung medyo kaunti lang ang production ng kanyang farm. So ito na po yung pinakamatatanda dito and kung titingnan po natin, ang gaganda naman ng katawan. So lumalabas po na yung lahi ng kanyang mga alaga ay mga punggok na malalapad or malalaki ang katawan. Na yun naman po ang gusto ng ating mga buyers.
And then mukhang nagpa-practice din po siya ng ad libitum feeding. So hindi po nauubusan ng pagkain ang kanilang feeding trough. And yan po ang kanilang mga grower pigs. Then next po, ito naman ang kanilang mga starter. So ganun din po, kakaunti din lang and mukhang napakaluwag nila sa kulungan. So nagkaroon na rin po dito ng mga mortalities kasi nga po tinamaan ito ng ubo nung mga nakaraang panahon. So medyo nabawasan pa sila. Ayan, so dito rin po, medyo maluwag ulit. And after po ng nursery, dito na po sila ilalagay. So sa ngayon po, para sa forty sow level, kukulangin ang growing pens ni Sir Arnold. So baka magpagawa naman siya ng bagong building. And then lipat na po tayo ulit dito. And kanina po napansin ko na rin ito na talaga pinagkakaguluhan nila yung isang biik na yun. Hindi naman siya artista and hindi rin naman siya sikat, pero kaya po siya pinagkakaguluhan ay ito. Oh, So ginagawa pong pulutan yung kanyang tenga kahit hindi naman sila nagiinuman. Siyempre, kailangan po natin ma-stop itong case ng ear biting dito at ito din. Ang ear biting or kaparehas din po ng tail biting, ito po ay bisyo ng ating mga biik na kailangan po nating ma-stop dahil ito po siyempre ay may impact din sa kita natin sa farm. So lalo na po doon sa mga apektadong mga biik, babagal po ang kanilang laki and mas papangit ang kanilang performance. Oh, Madalas po ma-attribute natin ito kung ang ating mga biik ay stressed, bored, or hindi na sila masaya sa kanilang buhay. Biro lang po. Or kung hindi sila komportable sa kanilang kulungan. And ang iba pa pong mga rason ay pwedeng related din ito sa breed, sa gender, sa pakain, and kahit po sa general health ng ating mga alagang baboy. So ang ear and tail biting po karaniwan ay nagsisimula sa paglalaro-laro. So medyo curious sila, kakagatin nila, and ngunguya-nguyain. Ngayon po kapag nagkaroon na ng dugo yung parte na kinakagat nila, hindi na po nila yan titigilan hanggang sa maubos yung tenga or buntot nung kawawang baboy. So kung kayo man po ay hindi na nagpuputol ng buntot after ipanganak ang ating mga biik, ayan po, libre na ang effort. And sa tulong po ng ganitong bisyo, libre tail ducking and ear notching na. So problema lang po sa ear notching ay baka hindi nyo kayang basahin. Ngayon naman po, para maiwasan natin ang ganitong bisyo, i-check po natin ang stocking density, ventilation, and temperature. Para po sa stocking density, inuulit lang po natin na ang requirement po na floor space ng isang bagong walay na biik ay nasa zero point three to zero point three five square meters. And then pagdating naman po sa ventilation, i-check din po natin kung halimbawang pag pumasok tayo sa building and lumabas tayo ay sobrang kapit na kapit yung amoy at lumalayo ang ating mga katabi sa atin, so malamang mabaho po kayo.
So check po natin yung ventilation ng ating building dahil baka po hindi makalabas ng maayos yung ammonia at nagdudulot ito ng stress sa ating mga alagang baboy. And then pagdating naman po sa temperature, i-check nyo po kung sila po ba ay nilalamig or naiinitan. So sa cases po na nilalamig ang ating mga biik na bagong walay, maglagay po tayo ng brooder and kortina. Pero pag naglagay po tayo ng kortina, make sure po na nakakalabas pa rin ang ammonia para naman po sa magandang ventilation. The next po is tail ducking. So syempre kung wala pong buntot ang ating mga alagang biik, wala po silang kakagatin. Pero pagdating naman po sa ear biting, hindi po natin practice na magputol ng tenga. Then pwede rin po tayong magbigay ng mga laruan and yung mga nakikita po natin doon sa mga ibang videos na nagawa na rin natin na mga bote na nakasabit sa kulungan, ito po ay isang form ng laruan para malesen yung kanilang boredom at stress sa kanilang bagong kulungan. So aside po dyan, marami pa pong iba na pwedeng ibigay sa kanila as laruan. Kahit po mga remote controlled cars, pwede rin po yan. Then ang isa pa pong gusto kong ipapractice is yung paggamit ng Mistral pagdating po ng pagwawalay. So lalagyan po natin ang kulungan and pati po yung ating mga biik ay lalagyan din natin para ma-cover or ma-mask yung original nilang amoy. So sa ganitong paraan, pwede po natin matanggal yung amoy nga nila. So mababawasan din po natin yung cases ng pag-aaway, lalo na po kung naghahalo-halo tayo ng mga biik.
Okay.
For treatment naman po, i-isolate natin or ihiwalay natin yung mga affected na mga baboy. And then yung sugat po, lagyan natin ng topical antiseptic. Pwede po ang iodine, Combinex, or lagyan po natin ng Mistral din para mas mabilis matuyo. And then pwede rin po natin silang turukan ng mga broad spectrum antibiotics katulad ng Sustalin, Amoxicillin L A, or Bacterid. So ito po ay ginagawa natin para maiwasan natin yung potential na infection pa kung sakali.
Okay.
Ayan po. So bago po maubos ng tuluyan ang tenga nitong dalawang ito, ipapahiwalay na po natin sila. So sana po ay makarecover pa sila, lalo na itong isang ito. Ayan. So hanggang dito na lang po muna mga kabaryo ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Kaya pagbati po kay Ma'am Lisa Aclo, hindi ko po sure kung tama, pero kay Sir Joseph A. Parejado, and special shoutout din po sa ating mga star senders sa ating F B page na Beterinaryo sa Baryo na sina Sir Roy Penafiel, Miss Shahani, and Sir Ted Panganiban. Ayan. So thank you po at salamat po sa panonood. And muli po sa lahat ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.